What's up guys? What's up? Ayan, uh, nandito kami ngayon sa may Airlie Beach. Yan, syempre part pa rin to ng Australia. Kung mapapansin nyo, nakapang-sailor ako. Yan. Uh, medyo ano muna tayo, part-time. Sideline, sideline. Yan. Oh, napakaganda na tong Airlie Beach na to. So, puro mga yate. Ayan. Yan, papakita ko sa inyo. Let's go, let's go, let's go, let's go. Yo! What's up guys? Yan, once again, nandito tayo ngayon sa may Airlie Beach. At syempre guys, um, part pa rin to ng Australia. Ayan, uh, by the way guys, kakatapos lang ng uh, sideline natin. Kaya naman uh, susubukan natin uh, mag-ikot-ikot. At talaga naman sa mapapansin nyo na napakaganda ng lugar na ito. Napakaganda ng mga makikita nyo. Yan, bukod sa yung ganda ng lugar. At alam nyo na. <laughs> Alam ko iniisip nyo. Yan. Talaga namang sobrang linis at talaga namang super ganda ng lugar na to. So guys, uh, bukod nga sa napakaganda at malinis na beach na pwede nyong paliguan dito, uh, kung mapapansin nyo, ayan, um, marami din silang binibentang mga souvenirs para sa mga turista nila dito. At uh, talaga namang uh, very affordable din yung presyo. Kaya nga.
No worries. Oy, oy, oy! Oy, oy, oy! <laughs> Ah, ito, twenty-five. Sorry. <laughs>
<laughs> Yun, ito, Airlie Beach. Ito, Airlie Beach.
So yun guys, dahil nagutom kami sa aming pag-iikot, kaya naman um, stop over muna kami dito. Yan. Syempre, alam niyo na tayong mga Pilipino, uh, mahilig din tayo sa Japanese food kasi uh, Asian pa rin yan. So magtitingin-tingin kami dito ng pwede naming makain. Ayan. Yan yung uh, presyo nila dito. Yan yung menu nila dito. Alright. Tada! At ito na nga syempre ang ating in-order. Ayan, tara! Kain muna tayo. Alright, at dahil nga busog na busog na ang aming mga tiyan at ang aming mga mata sa ganda ng tanawin na aming nakita, kailangan na namin uling bumalik sa barko para sa susunod naming destination.
Kaya nga, haba-haba na to. Mahabang edit to. <laughs> Busog na busog ka.
Pizza na. May pancake pa.
Pizza na. <laughs>